Ayan mga katambay, magandang hapon. Luluto tayo ng ginataang gabi mga katambay. Papakulo ko muna to para matanggal yung kati. Ayan ang rekado niya. Bawang, sibuyas, luya. At sasahugan natin ng leftover na yellow pin. Ayan. Gata, fresh gata. Coco Mama, baka naman. Ayan mga katambay, kumukulo na yung ating gabi.
So guys, andito na tayo ngayon sa tinatawag nilang Libpo Island. Pero ang totoong pangalan talaga nito is Utopia Beach Resort. So kasama ko ngayon si Ate Percy Vergara. Siya po ang manager at siyang nag-aasikaso ng operation nitong resort. So ngayon, samahan nyo kami at itutour tayo ni Ate Percy sa loob ng Utopia Island
Ayan mga katambay, nilagyan ko na ng mantika. At isusunod ko na yung ating rekado. Kaya pala pag nagluto ako, lagi kong inuuna yung luya. Una kong nilalagay yan pag naggigisa ako, luya. Kanya-kanyang diskarte lang tayo mga katambay. Tapos susunod ko dyan yung sibuyas. Panghuli na sa akin yung bawang. Kasi yung bawang madali lang maluto. Madali lang siyang mag-brown.
o mas kilala bilang Libpo Island.
Ayan, nilagay ko na yung ating bawang.
Tara guys, let's go! Yung design nito, kanino nang
Ayan mga katambay, nilagay ko na yung ating sahog na yellow pin. Yellow pin tuna.
galing? Sa may-ari o
Sa dati pa namin sir, tapos nirenovate Lang kasi ni boss.
Meron na siyang nakatayo dati?
Opo.
Ah, okay. So akala ko walang nakatayo. Yung pala, siya din ang may nakatayo na nirenovate lang.
Opo, opo.
Ah, so ito, ano tong
Renovation. Dati sir, ito yung dining namin po.
dining?
Yes.
Hello, dining. Tara, tignan natin.
Ayan mga tambay, nilagay ko na yung gata dahil nailagay ko na rin yung gabi. Yan, di ko muna nilahat at parang marami. Dahil 200 ml itong Coco Mama na nakuha ko eh. Pero sa tingin ko kulang, inilahat ko na. Ayan, tapos nilagyan ko ng konting mineral water yung pinagbasyuhan ng Coco Mama para magkaroon siya ng konting tubig. Pagpakuluan na rin diretso ulit. Ayan mga tambay. Halika na. Ayan mga tambay, yan na yung ating ginataan. Luto na siya.